Ka, dahan-dahan. Ikaw mismo papatay sa sarili mo.
Hindi liwanag ako.
Kaya nga sinasabi ko sa iyo, pag naibalik namin yan kanina, di ba sinasabihan kita paulit-ulit kasi di mo ako pinakikinggan eh.
Tataas yung ano, papapagkising.
Oo ka lang ng oo eh.
Sige, sige pa, sige pa.
Pwede ka magbuhat, bawa, kunyari 50 kilos, gagawin mo lang 20 kilos lang muna.
Nagpapampers ka pa ba?
Sanayin mo lang siyang dahan-dahan turuan na ulit mo para magkaroon ng ligaments.
Nagsawa ka na?
Pero hindi kita pinagsinasabihan na huwag ka magbuhat.
After two years, nagsama kayo six months, nagsawa ka na?
Okay na. Kasi sinabi doon sa doktor, huwag ka na daw magbuhat. Eh, sana yung katawan mo sa trabahong kalabaw eh.
Bukit yung trabaho.
O, bukid. Kaya kita pinagbubuhat ng medyo magaang para ma-adapt muna ng muscle pain mo yung dati mong ginagawa. Okay na. Pagkalipas ng anim na buwan, gusto mo bumuhat ka ng isang daang kilo.
Yan naman!
Basta kaya mo lang.
O, basta't kaya mo lang. O, yun lang.
Ang malalim.
Kakabuhati mo, di kaya tayo, no?
Okay na. Anong pinagkaiba? Hindi ka na banking-banking.
Hindi na gano'n, no?
O, palakpakan nyo naman siya. Yay! Siyempre, unang papalakpak yung nanay.
Kano ano mo yun?
O.
Sino yung kasama mo na?
Kaya ka, akala mo may lus-lus ka.
Wala na.
Tuhin mo.
Wala kang lus-lus.
Ligtas ka na.
Dahil nga may diferensya yung sinasabi ng doktor.
Ano mo?
Totoo yung sinasabi ng doktor mo kasi wala kang kulam.
Ako muna.
O sige, diyan ka na, yalamin ka.
Huwag nanay.
O, paalam ka na. Nakakalakad ka na ng diretso.
Sa kalabaw yun eh.
Ilang taon mo na nararanasan yan?
Ikaw, ika-ika ka na.
Matagal na po yung mga 20 years.
Bonus, tulog na.
20 years? Kaya pala manipis na yung but, yung mga laman mo dyan, oh.
Kaya Ilan na eh.
Minsan nga masakit dito, hindi ako makalakad eh.
Oo.
Ano sabi na eh? Ito na yung pasyente namin.
Ulitin ko, ah. Oy, nanay!
Wala na dito.
Naglagutok. Eleven.
Nanay!
Naglagutok po.
Baka na naman magbuhat ng mabigat yan, ha?
Hindi pa po.
Isang buwan ka pa bago makabuhat ng mabibigat.
Hayat.
Magbabuhat na lang po ng abono kasi nililipat sa ilog kasi eh.
Yon yung abono, magaang lang naman yung kuya.
Ano number mo na?
Pwede ka magbuhat ng abono.
Sino yung dala ka?
Sino yung 12?
Ng nilagay kaya.
Okay na kuya? Kumain ka na maraming gulay at isda.
13. Ay, bonus! Halika dito.
Dito tayo. Huwag ka muna sa bahay mo dyan.
Marami 13 dito, bonus.
Namamagay.
Namamaga pa yan. Dati, shoutout mo muna yung girlfriend mo.
Yeah.
Oh, wala po. Ang asawa ko meron.
May asawa na sir.
Yung girlfriend na asawa, isa lang yun.
14.
Shoutout mo asawa mo.
14.
Shoutout sa asawa ko nasa
Shoutout po sa mga
Dito po tayo para alam niya
Tarlac.
Yung mga anak mo.
kung ilan yung pasyente.
Shout sa mga anak ko, nandun sa school, school yung anak ko ngayon, panganay ko.
Shoutout po sa mga chicks dito.
Ano sasabi mo?
14, 15.
Masaya ka na.
Selosa yung asawa niya.
Hindi, joke lang yan.
Ayos na ah,
Okay, salamat.
Eh, ah, bonus, yun ang mo ay
Bye-bye!
Bye-bye.
wheelchair ah.
Bye-bye mga
Hanggang 12 yun eh.
Taga saan ba kayo?
Salamat sa iyong pagtitiwala.
Ha? Tarlac kayo? Ito si si Ani Bauto nanonood oh, marami marami.
Thank you po, Lord.